Dito ata na. Dito ata. Dito.
Hmm. Dito, dito.
Ah, dito, dito.
Na.
Dito.
Di, maghanap tayo.
Hmm.
Plastic yun.
Hmm. Bye-bye. Papa. Ah, dito, dito.
Gali. Gali, gali. May bag din, oh.
Gaya sa'yo?
Cute lang.
Gaya sa'yo?
Bag, bag.
Ah, gaya. Parang gaya sa ito sa'yo eh.
Oh, pero yung bag na ganyan lang, oh.
Ah, parang ito, te, oh. Parang ito, oh.
Parang ganyan, oh.
Ah, iba.
Diba?
Ganda yan sa'yo. Ito sa'yo last time.
Oo, ayan nga.
Ah, parang yan ata, oh, no? Gaya sa'yo. Ay, hindi.
Plastic din. Wala, walang makagaya to.
Oo.
Maraming tumitingin kanina doon pumunta sa isa, sa Taipa Plaza.
Maganda yan sa'yo. Oo.
Tinitingnan <laughs> nila.
Maganda ito. Ito maganda sa'yo.
Tinitingnan nila.
Siguro bala, nabili niya to sa Watchon yan ata.
Oh.
Sa Watchon. Ito, te, dito ko.
Iba yan.
Iba nga, ma masi masira.
Pag wala dito, do, nandun sa Tanten. Paglagyan ng I D yun.
Oo nga. Mayroon yan dito. Pero hindi na natin makikita.
Kaya nga. Isa-isahin natin. O, dito oh.
Meron siya.
Dito. Mga ganyan oh.
Hmm. Oh, ito pala. Ito oh, matibay ito oh.
O, yan.
Kasi ilagayan sa ano eh.
May maleta oh. <laughs>
Maliit <laughs> naman yan. Hindi, ito maganda oh. Matibay ito. Ito, mga ganito oh. Kasi ilagayan doon sa loob.
Yan, pwede yan. Kung wala, kung ayaw mo to, doon sa Tenten.
Ito okay na to. Wala, hanap na tayo ng matibay-tibay.
Dito oh, I D naman. <laughs>
May ano yan, di yan matibay ito eh. Kasi oh, ito mati mas matibay pa ito.
Kaya nga, di, ito oh.
Ayan. Ay, oh, ayan, matibay yan. Yeah.
fifteen.
Tapos ganon din eh.
Ito oh, meron isang kahan oh, ito.
O yan, oh, may kakaha. Oh, ito.
Ito oh, try mo nga buksan.
Matibay ba ito?
Oh, mga yan oh, fifteen oh, ayan oh. Pero mayroon isang tali kasi.
Ito, oh. May tali. Ito, okay siya oh.
Yan ang mas maganda.
Ito.
Iba din yan.
Iba doon, no?
Mas maganda yan.
Ito ba? Pwede mabuksan? Maganda ito, oh.
Sige, try mo lang.
Ito din, ti, oh.
Iba yan?
Oh, siguro.
Eh mga guys, dito kami sa sa Daiso, Japan. Magbili ng paglagyan ng bus car.
Ay, walang lagayan, ti.
Ha?
Walang ano lagayan na ano siya.
Eh ano to?
Saan yung ano dito, yung ilagay ko dito, wala.
Card holder, oh.
Ay, iba yan. Ayan, maganda sa iyo. <laughs> Iba to.
Ito yung card holder, oh.
Oh, ito ang maganda.
Yan yung card holder. Iba yung kinuha mo kasi.
Ito ang maganda.
<laughs> Yan, card holder yan.
Kasi ilagay mo dito, tapos ilagay sa bag.
Matibay na to.
Malibay ito.
Ito yung card holder.
Mm, hindi na siya masira-sira. Nan. Paano ilagay?
Diba? Diyan, lagay mo dyan.
Dito.
Mm-mm.
Hindi masira. Hindi malaglag.
Hindi, hindi.
Tapos,
Iipitin niya eh. Saan ba? Ito, dito, dito mo.
oh, dito no. Hindi malaglag.
Iipitin mo. Hindi. Kasi iharap mo naman yan.
Ganun no.
Oh, dito mo isu-isuot, oh.
Hindi ma.
Patayo.
Hindi masira. Nakatayo nga. Pero parang delikado.
Yung kay Luna naman eh, plus, ito, ito na, oh, plastic naman.
Plastic na yan. O parang maganda din yan.
Mas maganda pa to, soft name card. O, yan.
O kasi ito parang malaglag eh.
Sa bagay.
Delikado.
Ito na, oh, ito na lang. Patayong ganyan, oh. Yan na, oh. Ayan na, oh, picture niya, oh.
Patayo no.
Mm-mm.
Tapos isuotin ko.
Hindi, kung pwede yung alisin mo, di alisin mo siya. I, maghanap ka ng pangkabit yan sa bag.
Ang pangkabit nga.
Dito, oh. Maghanap ka ng ikat pang...
Patayo ito. O, ay, ito patayo din siya ti oh. Ilagay mo dito oh.
Pero aalisin yung, dapat yung hindi mo na aalisin.
Oo nga eh.
Mga ganito, hindi mo na alisin to. I-gano mo na lang yung basket, katulad yung kay Luna. Binili namin kay Luna, may tali siya, pero hindi na pinanene.
Tali siya.
Pero pwedeng alisin yung tali niya.
Ah.
Hmm.
Ang ganito oh.
O yan, ganyan.
twenty-six naman yan eh. Mahal.
Ito na lang, oh, fifteen, yan. Ito na lang. Ganyan siya style.
Oo nga na pwede din.
Kasi pwede mo na alisin yung, ito lang alisin mo.
Kasi, anong ialisin ko?
Yung tali niya kung ayaw mong itali.
Plastic naman siya, te.
Oh, plastic nga. Eh, ito naman kung gusto mo. Ito na lang.
Asa?
Ganyan, oh.
Oh, parang itong matibay.
Parang I D ni amo ko na yan sa Galaxy, ganyan.
Oh, itong matibay.
Ganyan yung tali ni amo ko.
<laughs> Ito na lang, matibay ito. Di ba kaya kasi, igan, ah, ganun yung I D nila?
Galaxy, ganyan. May ta yan, nilalagay ng amo ko sa loob.
Kasi ano to, patindog to, te eh.
Oh, ganyan.
Kasi iya, iya.
O mga ganito, oh. Pero ganyan yung kay amo ko.
Ayan. Eh?
Ganyan. Ganyan yung kay amo ko.
Oo, ito matibay.
Yan.
Buksan natin.
Maganda pa yung bakal niya, oh.
Mm, kasi matibay ito.
Eh mga guys, nandito kami, oh. Sa Daiso.
Ay, ito din, te, oh.
Ito patibay din tayo.
Inaalis mo naman yan.
Pat, patang, paano, may ano, ano ko doon eh. Higo, ano siya.
Ito, try mo to.
Ito, ito, ito.
Maganda to pero mga ma- mahal kasi.
Oo, maganda, maganda din yan. Pero ano na.
twenty-six. Oh, mousy, mousy.
Pero ito matibay ito oh.
Look at buksan mo.
Hindi mabuksan.
Balik ko.
Oo, matibay din yan. Magkano yan?
twenty-six.
Pero ito matibay ito. Oh, ito okay na ito. Pag ganito siya.
Oh, yan.
Eh, di ba kaysa dito sa loob siya eh, di ba?
Sa, oh, tapos,
I, ganun ko siya oh.
tapos pwede mo naman yung alisin yun.
Anan.
O, pwede mong alisin to, oh.
Tibay ito.
Ay, kahit di mo na alisin, ganyan na lang. O, kung gusto mong alisin, maghanap ka ng, ng ibang ganito. Huwag mo na ilagay yan.
Eh, ganun siya oh no.
Mm.
Pwede.
Kung ayaw mo na to at hindi mo kailangan, hindi ka man estudyante, di putulin mo na lang. Alisin mo to, oh.
Huwag na, ilag, is, i, ano ko na lang.
I-necklace mo.
Necklace ko na lang kung nag-travel ko para hindi sa masira.
Oo, mas maganda pa. Ang ganda nga, fifteen lang.
Oo nga, ito na lang. Pwede.
Wala kasi ako eh.
Meron ka?
Yung mako na amo ko lang ginagamit namin.
Gusto ko to. Kasi ako nasisira ako eh.
Ay, ito, tingnan ko yung sapatos na to. Slipper.
Maganda ito. Kasi mabili-bili naman ako ng bago.
Maganda yan.
Ay, maganda ito. fifteen lang naman.
Ano kaya to? Ay, hanger na.
Eh, ano yun? Ang panglagay sa C R?
Ha?
Ang C R ba?
twenty-six lang. Bag.
Oo. Ilagay mo yan. Ipakabit mo yan, te.
Pero bag naman pang iso. Lagay ng mga bag.
Lagayan ng mga bag mo nga. Ipagano mo.
Oh, ganda niya.
Mayroon ako dito sa bahay.
twenty-six lang.
Eh, ano mo doon, pagkabit mo sa loob ng kwarto.
Oo.
Ipangano mo, oh. Mayroon ako dito ng ko lang dito.
Ito yata yung nilalagay nila sa kusina o eh, sa C R na dikit-dikit na dekorasyon.
Oo, yung para dekorasyon, no?
Oo, na wall-wall. Maganda rin siya.
Ang ganda ito.
Pero dapat maraming kunin mo. Hindi lang isa.
Oo, syempre. Design to eh.
O, design nga. Yan, maganda yan.
Yung parang stick, stick glue na siya.
Oo. Eto. Yun ang ilalagay ko sa kwarto ko. Hindi ko napapintahan.
Ay, ikaw?
Ganito ilagay ko, oo, sa kwarto ko. Mas maganda ko, mama, sabi niya dyan, mas tipid.
Oo, mas tipid.
Kaysa mag, mag, magpinta-pinta ka.
Matibay naman to eh.
Hala, magkano to? Oh, mas maganda to.
Pang lalaki naman yan eh.
Kaya nga, wala naman tag.
Sumagsuot yan. Pang lalaki yan.
Oo nga, sa kapatid ko.
Oo, sa bagay, sa kapatid mo, pwede na pasalubong.
Eh, wala akong pagbigyan kundi kapatid lang.
O, bilhin ko kasi ilagay ko dito sa
forty, wala naman size four. Ito pang babae. Ay, bili ako dito. Wala akong tsinelas.
Kailan?
thirty-nine.
Oo, ganda yan.
Ayoko magpabili kay amo ko.
Bakit?
Local lang binibili sa akin.
O, yung pangbahay eh.
Pang bahay lang.
Ganun din ako.
Kamura-mura.
Nabili din ako.
Eh, mabili na lang ako ng sarili ko.
Sarili ko. Mga ganito, oh.
Kaya nga, mas ma- magbili na lang ako ng ganito.
Paano sa tubig, oh.
Oh, maganda to, oh.
Maganda yan.
thirty-nine. Ganito, bibilin ko na lang.
Kaysa magpabili ko sa kanya, hindi naman maganda binibili niya, mura lang naman.
Ako din, ako din nabili sa akin, oh.
Sagbabayinte.
Ano ba ito ni sa akin?
Ganito binili naman ko lalaki, oh, siya sa kanya. Gani, ganito yung gagamitin ko.
Ito maganda, te, oh. Ganito.
Ito, ipit-ipit.
Ito, ganda. Gusto ko.
Ay, maganda rin to, magkano to?
Ito maganda, oh. Kasi yung tail mo mag ano dito, close.
O, diba?
Ito din, maganda din, oh.
Ang papangit naman binili niya pambahay. Pag alam mo, lagi akong nadadapa, dumidikit sa semento.
thirty-nine. Oh.
Mm-mm.
Feeling ko.
Maganda pa. Ito pala, bilhin ko na lang. Kahit kaya
Eh, kahit ito, te, maganda to.
ang gusto man ni nanay ko, yung parang sinelas na sa thirty, yun, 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 yung pang tubig.
Hmm.
Yung parang sa atin, ako rin sana.
Ito, oh. Mag-winter, maganda ito pag winter.
Sabi niya, ako rin sana bilhin mo. Ay, sus, Ginoo. Hindi ka naman lumalabas ko, nanay, mag-ulan-ulan.
Lahat na lang.
Sabi ko, pag, pag nagkuhan ako, mababasa pa ako. Sabi ba sa akin, oo.
Oh, sabi ganon.
Ha? Sabi ko sa kanya.
Kung anong sa'yo, ay, ganon sa kanya.
Oo. Sana, o, sana all meron din sa akin. Sabi ba?
<laughs> Nag-ano siya bata.
<laughs> Mm-mm. Diyos ko.
Kung sa bagay, ano na mga, ito, ti, mura lang, pilang piraso, thirty na. Uy, mura lang.
Dalawa, thirty-nine.
Hindi, nagdami. Ay, isa lang.
Isa lang. Isa lang.
Isa lang. Gawa na lang ako doon sa bahay.
Oo. Kaya nga.
Bibili ka pa dito. Doon sa, hindi, doon sa ano, ti, mura lang, ti, sa may tawa, sa Shopee.
Ayan o. Sam, ay, Shopee.
Oo, mga ganito, thirty-nine din. Ganito din style.
Pero, parang, parang maganda kasi dito sa si abroad.
thirty-nine din. Oh, ganun pa rin.
<laughs> Sa bagay.
Ganun pa rin.
Ano naman to?
Kita ko sa bahay, ganito pinamakal ng kapatid ko sa atol.
Ala, twenty-six. Maganda ba yan? Bote. Ano to?
Ito maganda ito pang ano.
Ang liit naman.
Liit nga lang.
Hindi kasya sa atin yan.
Pang, pang ano ba, di, di ba?
Kaya nga, an-, ano, ano naman to? Ano, ay, ano to, Curly? Blender, blender.
Hindi, ano, ng ano ng mga to, shampoo, yung refill.
Ay! Hmm?
Bibili pa ko.
Ba yan?
Ito, ti, oh. one thirty.
Magkano?
Pag mainit to, pag hugasan lang, kung sobrang init, hirap yan.
Kaya nga, oh.
Ito, ti, oh.
Hmm, yan yung bagay ng alak.
<laughs>
<laughs> Yung mga alak. Hmm, madaling, nako.
May plano ako, sabi ko pag uwi ko sa bahay, pag doon ako, ito mga plato namin.
Tapos, sus, Ginoo ka naman. Pagsawsawan lang yan ng kwan. Ito, girlie.
Ano yan?
Ito.
Yung tapalan? Ay, yung ano yan, mag-iwa-iwa.
Mag-slice ka, nahila. Wala na to. Walang silbi na to.
O, mahila yan, ay mabuak, ano yan?
Kaya nga.
Ito, gano'n ito. Ito din.
Pang, pang kwan lang yan, slice lang ng mga vegetable.
Oo. Ito, oh. Sa mga ano lang, yung hindi masyado, ano, maggawa na lang tayo sa atin.
Hmm, gawa na, mas maganda pa, Nara.
Oo.
Sus.
Tapos ikot-ikot.
Oo, kapangit naman yan. Mura.
Ito, oh.
Oh, ay, ito ang maganda.
Ito, te.
Pang cake, cake, cake.
Asan?
Ay, mga guys, bibili ako dyan mga guys, pang maggawa.
Ah, maggawa ng cake.
O, yan. Thank you so much.
Oo, maganda yan.
Bye-bye.